Alright, good morning mga kalagalag. Ayan, ah, maggagas muna tayo. So for today's video is uh, punta tayo ng ano, ng Sungay, Talisay para magkape. So bago yon, magpapagas muna tayo. Full tank. Kailangan full tank para hindi na tayo pahinto-hinto. So kasama ko ang aking O B R. Ayan o, siya ang tagabayad ko. <laughs> Kasi mangot yan. <laughs> Parang ayaw magbayad. Okay na. So alright, ayan, katapos na tayo mag ano, tapos na tayo magpagas, uh, mga kalagalag. So diretso na tayo ng uh, Talisay sa Sungay. So doon tayo magkakape sa Ligaya. So, kaya ko inagahan, mas masarap kasi magkape na sasabayan mo yung pagsikat ng araw.
Wow.
So yun, nandito na tayo sa Sigsag, paakyat na tayo ng Maligaya, kan ano, tama, Maligaya. Ligaya pala, Ligaya. Bakit ako, bakit ako maligaya? Hindi, wala lang, maligaya lang ako. <laughs> Bakit ba? Dito tayo sa taas. Sa gitna tayo, sa gitna. Ito yung uh, tinatambayan ko dati. Kaso, tanghali na sila magbukas. Yung Kampayahay. Sarap sana magkape dyan nga nitong oras. Yun. So, dito tayo magkakape, guys.
Wow.
Yun, oh. O, di ba? Ganda magkape dito. Hindi tayo pupwesto. Yeah! Ayan, oh, kitang-kita mo yung talo. Walang usok, no? So, dito maganda magkape. Uy. Parang natatapon yung kape natin, ah. Hindi ako prepare, ano, sa ginawa ko. <clears throat> Yun, oh. Oh, di ba? Hmm, may baso. Tatlong baso. Hmm. Yan. Alright. Buksan ang kape. Tanggalin natin yung gloves natin para di masyadong sagabal. Isali na ang barako from Amadeo.
Mm-hmm. Sarap ito, ang bango. Mm. Mm. At may pandesal pa kami malunggay. Oh, hindi ba siya, hindi masyadong handa, ma'am. No. Hindi masyadong pinaghandaan. Mm. Di ba? <laughs> Oh, may pandesal pa. Oh, maganda sana kung may lamisa tayo dito tapos nakaupo, no. Tapos yung araw, ayun. Nagbubumubukan liwayway na sa likod ng Makiling.
Di daw prepare ang kuya niyo pero nakapagdala pa rin ng tatlong baso tas isang termos ng kapeng barako tapos malunggay na pandesal. Dati gang Boy Scout ang kuya niyo. Abay malma, partida di pa prepared ang kuya niyo ha. Pero kung garuning view ang pupuntahan niyo ay aba, sadya makakapag-prepared ka ng garne o diga. O ayan, in-game na naman kuya ninyo kung ano-ano na ang pinagsasasabi dulot ng kape. Oo, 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 ayan, wala pang takot bumuko sa bako di kahit bagay na ang likod eh. Iba talaga ang dinudulot ng kape, kainaman na para kanino ka bumabangon. Nescafe pala yun.
So, alas siyete na. Dalawang oras na tayong nagkakape. At ang sarap. Sa sobrang sarap na magkape, nakaubos ako ng limang basong kape.
Ang O A ng kuya niyo?
Inantay ko sumabog yung tal, hindi sumabog ah. <laughs> Naubos ko na lang yung limang basong kape. Hindi man lang umusok. So alright guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa umagang ito dito sa Sungay para magkape. Kasama ang aking O B R at si Ma'am Leah, ang aking guest. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Peace out. Bye-bye.